Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay tungkol sa paninilaw ng mga sanggol o yung tinatawag na neonatal jaundice. Ito ba ay okay lang o hindi? Bakit ba nangyayari ito? At paano ba natin malulunasan or paano ba nilulunasan ang mga ganitong kaso? Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking channel, pakiclick mo na po yung subscribe button at notification bell para maging updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Paninilaw ng mga sanggol o yung tinatawag na neonatal jaundice. Bakit ba nangyayari ito? Nangyayari po ito dahil po tumataas yung level ng bilirubin sa kanilang katawan o sa kanilang dugo. Meron po tayong tinatawag na physiologic jaundice at meron naman tayong tinatawag na pathologic jaundice. Pag sinabi pong physiologic jaundice, eh dahil po normal na nangyayari po yan, no? Normal na proseso. Yung pathologic naman po, meron pong disease process or may karamdaman kaya nangyayari yung paninilaw niya. Ito pong jaundice, yung paninilaw po ng sclera po natin o yung puti po ng ating mata, yung skin po natin, pati yung mga mucous membrane or body fluids, dahil po yan sa pagtaas nga ng level ng bilirubin sa kanilang dugo. Ano ba itong bilirubin na ito? Itong bilirubin pong ito po ay produkto ng dahil po doon sa pag-destroy ng destruction ng red blood cells po natin. Alam naman po natin na ang RBC po natin ay hindi forever na nandyan po sa atin. No? Napapalitan po yan ng bago. So may lifespan po yan. Sa adult po, 90 to 120 days po ang lifespan ng RBC. So habang paretarian, may kapalit naman po yan. Sa sanggol naman po, nasa 60 to 90 days. Pero yung mga preterm baby, mga nasa 35 to 50 days lang po ang lifespan ng RBC. So, paano ba natin nailalabas yung ano na to, yung bilirubin? Kung ito ay isang toxic substance, paano ba natin ito nailalabas? So, ilalabas po natin yan sa pamamagitan ng ating pag-ihi at ating pagdumi. So, ganito po kasi yung nangyayari dyan, no? Bibigyan po ko po kayo ng konting pahapyaw dito sa physiology. So, ganito po yan, no? Halimbawa po, nagkaroon ng destruction na nga ng red blood cells. Ito man ay normal na pag-destruct ng red blood cells o kung ano pa mang kadahilanan dahil sa karamdaman. Ang mangyayari po, so, yung Yung RBC pong yon, yung ibang parte po nun, i-recycle. So yung bilirubin na po, eh yung toxic substance po yan, kailangan ilabas yan. Ipoproseso po yan ng ating atay, no, ng liver. So pag naproseso na po yan, so ilalabas na po yan, no? Ganun po ang nangyayari. So bakit ba kailangan ilabas yan? Siyempre kailangan pong ilabas yan kasi nga toxic, no? At lalo na sa sanggol. Dahil po yung sanggol po, pag tumaas ng tumaas yung level ng bilirubin po nila, maaari po yan maging dahilan ng pagka-damage ng utak o yung tinatawag namin na kernicterus, no? Dahil po pag tumaas yung level ng bilirubin nila sa kanilang dugo, pupunta po yan doon sa may utak dahil po yan tatawid na po yan doon sa tinatawag na blood-brain barrier. So delikado po yan, no? Sa sanggol po, ganun po ang nangyayari. Huwag po kayong mabahala dahil bihira naman itong mangyari. Napaka-rare nitong mangyari, no? Dahil yung jaundice po, no, yung pagtaas ng bilirubin po ay madali naman po yan maagapan, madali yan pong minamanage sa mga hospital. So sa sanggol po, normal na maaaring mangyari yung ganyan na tumaas bahagya yung bilirubin nila. Ngunit bahagya lang po, no? Kasi po, hindi pa ganun ka-mature po yung atay nila para iproseso o i-handle po yung pagpalit ng dugo nila, no? So yung mga papalitan, gaya nga ng sinabi ko, yung bilirubin na yon, ilalabas yon. So bago po yun natin ilabas, dadaan po yun sa liver, ipoproseso muna po yun bago ilabas natin. Eh, dahil po ang sanggol, hindi pa ganun kamature ang kanyang liver, so hindi niya kayang i-handle basta-basta agad yun, no? Pero habang tumatakbo ang panahon, mariresolve na rin yung problema ganun kasi magmamature na rin yung liver niya, no? Siyempre, nung sanggol po kasi siya, nung nasa sinapupunan pa siya, wala siyang problema doon. Dahil ang bahala po noon, yung tinatawag nating placenta. So sila po ang nagpoproseso noon. Pero ngayon na nandito na siya sa mundo, no, nailuwal na siya. So kailangan nang magpalit, no? Wala na siyang katulong, no? So bahala na siya sa sarili niya, no? Bahala na yung atay niya. So ganun po, no? Usually nalalaman po kung may problema yung baby, yung pagkakaroon ng paninilaw ng baby, kung may pathologic condition, pag sinabing pathologic, kung may problema talaga, no? Kasi maaaring ang dahilan po, nandun mismo sa atay o kaya dun sa dugo. So kung sa dugo po, yung halimbawa po niyan, yung pagkakaroon ng excessive hemolysis, no? Pag sinabing excessive hemolysis, grabing pagdurugo, no? Grabing problema dun sa RBC. Halimbawa sa mga anemia, tapos po, halimbawa nagkaroon ng sepsis yung bata, no, yung baby. So maaari pong magkaroon ng excessive destruction ng RBC. So ganito po kasi yun, no, para mas maunawaan ninyo. Halimbawa po, mas grabe ang pagpapalit ng red blood cells, no? So, kung marami, mas marami rin bilirubin ang mailalabas kasi nga hindi yun kailangan. Ngunit yung liver po, kailangan tapatan yun, no? Kung gaano karami itong na-distract, kailangan tapatan ng trabaho ng liver. Eh, dahil hindi pa nga mature, so hindi niya kayang tapatan lahat, no? Yung iba, i-handle, pero yung iba, hindi. So, pag paulit-ulit na ganun, pataas ng pataas yung bilirubin. Yung iba naman po, ang problema mismo sa atay, no? Dahil po, kagaya ng mga tinatawag namin na G6PD deficiency, no? Maaaring genetic, no? So, napakarami po niyan, no? Hindi ko na po tatalakayin lahat-lahat dito, no? At ipopost ko naman, pwede ko naman i-post po yan yung mga dahilan po niya na yung tungkol sa problema ng atay, yung sa problema naman sa dugo, no? Anyway, ito po kasi i-discuss ko po to sa lecture din, no? Sa mga darating na araw, lecture ng physiology ng mga pang medical student naman po. So, ganun po ang nangyayari, no? So, paano ba ito ginagamot, no? Ginagamot po to sa hospital sa pamamagitan ng pagpo-phototherapy. Kasi yung phototherapy po na yan, ayan po, no? Ganyan po, no? Yung blue lights po yan, nakakatulong po yan, no? Para maproseso po yung excessive na bilirubin para mailabas po yan. So, ganun po ang trabaho niyan. Ngayon, sa mga wala namang problemang sanggol, no? Halimbawa, normal naman yung sanggol. So, maaari silang manilaw pa rin, no? Maaari pa silang manilaw. At usually, makikita nyo yung paninilaw ng sanggol na yan ay mga 2 to 4 days, no? Mag-a-appear na yan na medyo naninilaw, no? Usually yung face, no? O kaya dito minsan sa dibdib. Ngunit, panandalian lamang yan, hindi yan magtatagal, no? Usually, nare-resolve yan within a week, no? 1 to 2 weeks. Pagkatapos ng mga ikaapat na araw, ikalimang araw, mapapansin ninyo po yung paninilaw yan, huhupa na rin, no? Bumabalik na sa ganda ng kutis yung sanggol, no? So sa bahay, ang kailangan nyo lang gawin yan, yung mga ganyan normal naman na baby, yung hindi naman excessive yung jaundice niya, no? Hindi naman grabe, no? Hindi naman grabe yung hyperbilirubinemia o yung level ng taas ng bilirubin sa dugo niya. Walang dapat ikabahala dyan na ma-manage yan sa bahay. Paano ba pwedeng i-manage sa bahay? So, sa pamamagitan ng regular na pagpapasuso doon sa sanggol. O kaya naman po, kagaya ng mga nakikita ko na ginagawa lalo na sa mga baryo, yung pagbibilad ng sanggol sa araw, no? Actually po, okay naman yan. Pero Wag naman po yung direkta sa sunlight, no? Hindi po natin kailangan yung i-direct natin sa sunlight kasi po maraming hindi tayo kailangan doon sa radiation ng sunlight, no? Yung blue lights lang talaga ang kailangan natin. Meron naman yung sunlight niyan, pero maraming may ultraviolet radiation na yung A saka B, no? Harmful po yan sa skin, sa mata ng bata, no? Tapos tataas po yung temperatura niya. Tapos pag inalis niyo na siya doon, maaari naman lamigin siya. So, ganun po ang mangyayari. Kaya wag niyo pong ididirekta sa araw yung baby. Okay na po yung halimbawa, nasa loob ng bahay kayo, karga niyo yung baby niyo, tapos yung sa bintana may pumapasok na sinag ng araw, okay na po doon, no? Huwag na pong kailangan nandun pa kayo sa labas kahit tanghaling tapat. So, pwede naman po sa early, very early morning o kaya naman po sa hapon, no? At least doon medyo hindi na matindi yung sikat ng araw po doon. So, makakatulong naman po yun. Pero obserbahan nyo pa rin po, no? Kasi yung kung halimbawa sa pamamagitan ng regular naman kayo nagpapasuso, tapos yung bata nabibilad-bilad nyo naman ng kaunti, tapos patuloy pa rin yung paninilaw niya, tapos mga 4 days na, 5 days na, lumilipas yung mga araw, naninilaw pa rin. Kailangan na po yan, dalhin nyo po sa inyong pediatrician para mas masuri na kung may problema po talaga, no? Usually kami tinitingnan po namin dyan, kung yung paninilaw ng baby, pagkapanganak, madilaw na agad, maaaring mayroong problema. So kaya magsasagawa ng mga test para masukat po yung level ng bilirubin at i-phototherapy na nga po, no? Pero may mga sobrang taas po ng bilirubin talaga na hindi lang phototherapy ang basta solusyon. So kailangan ng halimbawa transfusion. Ngayon yung tinatawag na exchange transfusion, no? Magsasalin po ng dugo para mapalitan yung dugo niya na kargado ng mataas na level ng bilirubin. No, minsan naman yung intravenous immunoglobulin, no, ginagamit din yun para iwas sa transfusion. So obserbahan po ang inyong sanggol, no? Hindi po ganun kayo ka-expert, no, para malaman ninyo kung may problema na talaga o wala. So ito po ay isang gabay lamang, no, para at least may idea kayo na dapat na talagang dalhin yan sa doktor o hindi pa yung baby na yan. No, lalo na nung unang panahon na ang pag-aanak lang, no? Ang pag-aanak lang sa bahay lang, minsan ginagawa lang ng mga hindi pa midwife yung gumagawa, no? Gumagawa lang yung mga tawang hilot-hilot lang, no? So kailangan idalhin nyo talaga yan sa ospital pag napapansin niyo yung palala ng palala yung paninilaw. Usually po kung yung paninilaw niya, halimbawa nagsimula sa face, tapos bumababa na yung paninilaw niya, tapos meron na po dito sa mga kamay, sa palad, sa talampakan, tapos yung mata madilaw na. So Medyo delikado yan, no? Kailangan po dalhin mo yan sa doktor. So yan lang po ang maikling talakayan po natin tungkol dito sa neonatal jaundice. Naisipan ko lang pong ibahagi ito dahil po may mga nakikita pa rin po ako na nagbibilad ng kanilang baby. Minsan alas 9, alas 10 ng umaga, no? Eh ngayon iba na ang panahon, no? Napakatindi na ng sikat ng araw, no? Ng radiation po natin. Masakit na sa balat. Minsan sila talagang, alam mo, nasa beach, no? Binibilad talaga yung baby. No need naman ng ganun. At alalahanin ninyo, no? Kung yung baby ninyo may pathologic condition, kaya nagkakaroon siya ng hyperbilirubinemia o yung pagtaas ng level ng bilirubin sa kanilang dugo, hindi po yan makukuha lang sa araw, no? Kailangan po yan, dalhin nyo po talaga sa ospital para mamaya ma-manage po. Dahil po, pag hindi po yan naagapan, yung taas ng level ng bilirubin po ay aakyat po yan sa utak at maaaring makasira or makadamage yung utak, yung tinatawag po na kernicterus. So magkakaroon ng maaaring magkaroon yung baby ng cerebral palsy, no, yung o kaya mental retardation at kung ano-ano pang mga neurological manifestation. So kailangan po obserbahan po natin, no? Ito po, hindi ko po kayo tinatakot, no? Yung kernicterus pong yun ay rare naman na yun, no? Kasi itong jaundice naman po, yung hyperbilirubinemia, madali naman po itong ma-manage, no? Naaagapan naman po to. So, ito po ay isang gabay lamang. Kung may mga nakalimutan pa po akong sabihin dito sa video ito, maaari nyo naman pong i-comment dito sa comment box para masagot ko po, o kaya maaari nyo po akong i-direct message sa aking Facebook page. Ayan po, no? Master Galen of PMS Official. Yan na po ang ginagamit nating Facebook page ngayon. Diyan na po kayo mag-message, no? Wag na po dun sa dati. Kasi po wala nang sasagot dun sa inyo dahil hindi na po natin hawak yun at nahack po yun. So ako po ulit si Master Galen. Inuulit ko po, lahat ng video kong ina-upload ay gabay lamang. Huwag po tayo dito masyadong mag-rely, no? Konsulta pa rin sa inyong mga doktor. Hanggang dito na lang. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.